Sa latest vlog ng aktres na si Andrea Brillantes, kasama ang mga kaibigan, ay naglaro sila ng game na Date or Pass na maihahalintulad sa Jojowain or Totropahin game. May mga listahan sila ng guys at sasagutin nila kung date or pass. So, the term Jojowain is just too serious for me. Ayoko ng ganoon eh. And, of course, ayoko lang maulit yung before na sabi ko totropahin and then he became my boyfriend. Hindi na tayo for the memes, aniya. Ito na lamang ang naging reaksyon ng aktres na si Andrea Brillantes matapos malaman ang zodiac sign ng aktor na si David Licauco. Sa simula, nang lumabas ang pangalan ng aktor ay agad na, date, ang sinagot ni Andrea. David Licauco, date. Date lang naman, wika niya. Kung magde-date kayo, saan? Tanong ng kanyang kasama. Wait lang. He's my type eh. Date lang. Hindi ito jojowain, guys. Like one date lang. Parang him, okay, saad ni Andrea. June fifteen. I, never mind, pass, dagdag pa niya. Gemini, saad ni Kriza. Pass. Pass na pala. Kaya maganda na may statistics na tayo now, habol pa ni Andrea. Gemini ang zodiac sign ng ex-boyfriend ni Andrea.